Ngayon ay February sixteen at ang pamilya namin ay may salo-salo na naman. Magtatanghalian na naman kami ng sama-sama sa isang restaurant. At ito ay dahil uh, in-invite kami ng aming bunsong kapatid si Aldrin Ortega dahil birthday niya noong February ten. Uh, belated happy birthday sa iyo, Fratello Aldrin Ortega. At salamat sa salo-salong ito. Uh, ito naging kaugalian na namin mga best na tuwing may special occasion sa aming pamilya ay nanlilib- nililibre namin or nagsasama-sama kami para uh, mag-celebrate ng special occasion. So, sa birthday niya, uh, may kaunti akong regalo at gusto ko itong i-share sa inyo na baka magustuhan nyo rin. At ito ay available sa aming mer- sa aming online store w w w dot honey best forever dot com. So, kung kayo ay wala kayong maisip na panregalo sa inyong special someone, uh, mag-visit lang kayo sa w w w dot honey best forever dot com. Uh, nandyan yung mga merch namin at marami pa akong products na i- ilalagay dyan. Kung nanonood kayo sa YouTube, lalabas yung product link sa video ito. Kung sa Facebook naman, check nyo yung comment section at doon ko ilalagay ang link ng aming website. So, ito nga, isi-share ko sa inyo kung ano ang regalo ko sa aking kapatid na bunso na si Aldrin Ortega at sana ay magustuhan niya ito. So, ito na nga mga best, at dahil nga medyo mahirap magregalo sa mga taong medyo nakakaangat-angat na sa buhay at dahil uh, ano pa bang ibibigay mo sa mga ganong klaseng tao, yung medyo nakakaangat-angat na sa buhay? Comment down below nga kung may naiisip pa kayong pwede nyong ibigay sa mga taong nakakaangat-angat na sa buhay. Uh, ako, ito ang naisip kong regalo para sa aking bunsong kapatid. Uh, ito, papakita ko na sa inyo. Dahil nga wala na, wala akong maisip na regalo sa kapatid ko, dahil alam ko naman na deboto siya ng Sacred Heart of Jesus. So, itong wallet na ito ay available sa aming online store, honey best forever dot com. Uh, niregaluhan ko na lang siya ng aming merch. Yan, ng personalized wallet. Tapos nilagyan ko ng uh, Sacred Heart of Jesus. Sana magustuhan niya. Tapos yan, wala akong maisip na pwede nyong lagyan pa dito ng message, pero wala akong maisip na i-message sa kanya. So, ito na lang yung inilagay kong message. Uh, yan na lang yung inilagay ko sa kanyang message. So, ito yung uh, isa sa merch namin sa online store namin.
Oh, yan siya. So, baka sakaling naghahanap kayo ng pangregalo sa inyong mga kuya, tat daddy, or mga asawa, pwedeng pwede to. At ma-order nyo lang po ito sa aming website w w w dot honeybest forever dot com. Kung nanonood ka sa YouTube, makikita mo ang product, product link nito sa lalabas sa video ito. Kung naman sa Facebook ka nanonood, uh, sa comment section nyo makikita ang product link. At we ship internationally, kahit saan po kayo sa mundo, kaya po naming mag-ship. At magkakaiba lang po ang shipping time. Yun lang po. So yun nga guys, ang aming regalo sa aking kapatid na bunso, si Aldrin Ortega. Happy birthday uli sa'yo. At sana'y magustuhan mo ang regalo kong ito. At tingnan na lang natin guys sa kung magugustuhan niya pag binigay namin sa kanya sa mamaya pagka nagkita-kita na kami. So, stay tuned.